Beautiful message. Mas mabuti talaga magkasama ang pamilya, whatever happened, whatever it takes to save the family. Grabe. Kung nababasa nyo lang po yung comment sa YouTube channel na Filipina in Taiwan Jen, and even here on TikTok, magugulat ka kasi talagang nanonormalize na ang idea na pwedeng magkalayo ang pamilya. Na it's okay na nasa ibang bansa ang asawa, babae man o lalaki, para lang magkaroon ng makain ang pamilya, para magkaroon ng pera ang pamilya. Talagang nagiging normal na itong ideya sa mga Pilipino. Na dapat sana ito dapat ang pundasyon or foundation ng bawat pamilya na kahit anumang mangyari, dapat talaga magkasama. Well, hindi ko naman masisisi mga kababayan natin bakit gusto nilang pumunta at magtrabaho dito sa Taiwan. Imagine mo, pagka trabaho mo agad dito, meron ka ng health insurance. Talagang ang dami-daming mga kababayan natin ang natutulungan sa health insurance dito sa Taiwan na wala sa Pilipinas. Meron ka pang labor insurance na kapag halimbawa tumanda ka, tapos mag-apply ka dito sa Taiwan, pag uwi mo sa Pilipinas, makukuha mo pa na maaring walang ganyan din na makukuha or maa-avail mo sa Pilipinas. At syempre sa tax, naramdam na ramdam mo talaga ang binabayad mo na tax kasi napaka-convenient ng Taiwan. And isa pa, may refund pa sila. Kaya sino ba naman ang ayaw dito sa Taiwan? Pero gaya nga ng sinabi ko, mas maganda talaga, dapat unahin natin ang pundasyon ng isang pamilya para hindi na masira ang bawat pamilya sa Pilipinas. Kailangan nating isipin na importante magkasama pa rin ang nanay, tatay at mga anak, 'diba? What I'm trying to express here is hindi dapat, again, hindi dapat i-normalize ang idea na pwedeng hiwalay, pwedeng magkaiba ng country, 'di ba, ang isang pamilya. Kasi paano mo masasabing pamilya yan kung hindi kayo magkasama sa isang bubong or sa isang bahay? But again and again, sinasabi ko, if you're single, then come by all means, pumunta ka sa Taiwan at mag-enjoy ka.